Sa kabila ng orbit ng Saturn, sa malayong kalawakan, mayroong isang higanteng bughaw na naghahari. Ito ang Neptune, isang higanteng planeta na nababalot ng kulay bughaw ang Neptune. Ang ikawalong planeta mula sa araw, ang pinakamalayo sa lahat, ay isang kamanghamanghang mundo ng nagyeyelong ulap at napakalakas na hangin. Noong eighteen forty-six, ang pagkakatuklas sa Neptune ay isang mahalagang pangyayari sa astronomiya. Ito ang unang planeta na natuklasan hindi sa pamamagitan ng direktang pagmamasid, kundi sa pamamagitan ng matematika. Parang ginawa ni Kim Jung-ho ang Daedong Yojido noong panahon ng Joseon, isang kahanga-hangang gawa. Higit pa sa simpleng pagmamasid, ito ay isang tagumpay ng agham na nagpatibay sa Neptune bilang isang kamanghamanghang planeta. Hindi naging madali ang pagkakatuklas sa Neptune. Ito ay bunga ng mga taon ng masusing pagkalkula at pagmamasid ng mga astronomo na naghihinala na ang kakaibang orbit ng Uranus ay naimpluwensyahan ng isang di nakikitang bagay. Noong eighteen forty-six, ang hinala nila ay napatunayan ng ang mga kalkulasyon ni Urbain Le Verrier ay humantong sa pagkakatuklas ni Johann Galle sa Neptune. Ang kahanga-hangang tagumpay na ito ay hindi lamang nagpalawak sa ating kaalaman tungkol sa solar system, kundi ipinakita rin nito ang kakayahan ng isip ng tao na tuklasin ang mga hiwaga ng kalawakan. Ang mahiwagang kulay bughaw ng Neptune na parang malawak na karagatan ay agad na nakakuha ng atensyon ng mga astronomo at ng publiko. Ngunit hindi tulad ng mga karagatan sa Earth, ang kulay bughaw ng Neptune ay hindi dahil sa refleksyon ng sikat ng araw sa tubig, kundi dahil sa methane sa atmosfera nito. Ang methane na ito ang sumisipsip sa pulang liwanag at nagre-reflect ng bughaw na liwanag, na siyang nagbibigay sa Neptune ng kakaibang kulay nito. Sa likod ng tila simpleng paliwanag na ito ay ang masalimuot na proseso sa atmosfera na humuhubog sa klima at kabuuang anyo ng Neptune. Ang pagkakatuklas sa Neptune ang simula ng ating pagkausyoso sa malayong higanteng yelo na ito. At sa bawat bagong tuklas, lalong lumalalim ang ating pagkamangha. Habang patuloy nating in-explore ang mga panlabas na rehiyon ng solar system, ang Neptune ay nananatiling isang testamento sa walang katapusang mga kababalaghan na naghihintay sa atin sa kalawakan. Ang nakabibighaning kagandahan at kahalagahan ng Neptune sa agham ay pumupukaw ng pagkamangha at paggalang, at patuloy nitong ipinapaalala sa atin ang lawak at misteryo ng kalawakan kung saan tayo nabubuhay. Ang Neptune ay isang tunay na higante sa lahat ng aspeto. Napakalaki nito at napakabigat kumpara sa Earth. Kung ikukumpara sa Earth, makikita natin kung gaano ito kalaki. May diameter na halos forty-nine thousand two hundred forty-four kilometro, ang Neptune ay halos apat na beses na mas malawak kaysa sa Earth. Para madaling maunawaan, kung ang Earth ay kasing laki ng piso, ang Neptune ay kasing laki ng bola ng volleyball. Dahil sa laki nito, ang Neptune ang pang-apat na pinakamalaking planeta sa solar system, kasunod ng Jupiter, Saturn at Uranus. Ngunit ang laki ay isa lamang aspeto ng pagiging kahanga-hanga ng Neptune. Ang mass ng Neptune ay one point two ten two six kilograms na halos seventeen beses na mas mabigat kaysa sa Earth. Ang napakalaking mass na ito ay lumilikha ng malakas na gravity na kayang humawak sa forty na kilalang buwan nito at sa manipis na singsing nito. Ang impluwensya ng gravity nito ay umaabot pa sa malayong Kuiper Belt kung saan nakakaapekto ito sa orbit ng maraming nagyeyelong bagay. Kahit na hanga-hanga ang laki at mass ng Neptune, ang density nito ay ibang usapan. Sa one point six four gramo lamang kada cubic centimeter, ang density ng Neptune ay mas mababa kaysa sa Earth, na nagpapahiwatig na ito ay pangunahing binubuo ng mga magaan na elemento tulad ng hydrogen, helium at methane. Ang mababang density na ito ay nagmumungkahi na ang Neptune ay mayroong makapal na atmosfera na bumubuo sa malaking bahagi ng kabuuang mass nito. Ang laki, mass at komposisyon ng Neptune ang dahilan kung bakit ito, kasama ang kapitbahay nitong Uranus, ay tinatawag na ice giant. Hindi tulad ng mga gas giant na Jupiter at Saturn, ang mga ice giant ay pinaniniwalaang may maliit na mabatong core na napapalibutan ng malawak na mantle na gawa sa nagyeyelong materyales. Ang kakaibang komposisyon na ito ang nagpapaiba sa kanila sa mga mabatong terrestrial planet tulad ng Earth at sa mga gas giant na nangingibabaw sa loob at labas ng solar system. Ang atmosfera ng Neptune ay isang magulong halo ng mga umiikot na ulap at malalakas na hangin na nagpapakita ng matinding kondisyon ng panahon sa malayong higanteng yelo na ito. Binubuo ito pangunahin ng hydrogen at helium na may kaunting methane at iba pang hydrocarbons. Ang atmosfera ng Neptune ay isang pabago-bagong kapaligiran. Ang methane ang nagbibigay sa Neptune ng kapansin-pansing kulay bughaw nito. Sinasala nito ang pulang liwanag at pinabalik ang bughaw na liwanag na ating nakikita. Dahil sa methane na sumisipsip ng pulang liwanag at nagre-reflect ng bughaw na liwanag, nagkakaroon ng kakaibang kulay bughaw ang Neptune. Isa sa mga kapansin-pansing katangian ng atmosfera ng Neptune ay ang Great Dark Spot. Ito ay isang napakalaking sistema ng bagyo na unang nakita ng Voyager two noong nineteen eighty-nine. Kasing laki halos ng Earth, ang umiikot na madilim na ulap na ito ay nagngangalit sa loob ng ilang taon bago tuluyang nawala at may mga katulad na bagyo na lumitaw sa ibang bahagi ng planeta. Ang mga dark spot na ito ay pinaniniwalaang mga high-pressure area, katulad ng mga anticyclone sa Earth, ngunit mas malaki.
Parang mga higanteng bagyo pero high pressure. Ang hangin sa Neptune ay isa pang katangian ng atmosfera nito na kakaiba sa ibang planeta sa solar system. Umaabot sa two thousand one hundred kilometro kada oras, ang mga hangin na ito ang pinakamabilis na naitala sa solar system, mas malakas kaysa sa anumang hangin sa Earth. Pinapaganang init mula sa core ng Neptune, ang mga hangin na ito ay umihip ng mabilis sa paligid ng planeta. Ang supersonic winds na ito ay lumilikha ng malalaking bagyo at magulong ulap na patuloy na binabago ang nakikitang ibabaw ng planeta. Parang mabibilis na ulap ni Son Goku. Hindi pa lubos na naunawaan ang mekanismo na nagdudulot ng matinding hangin sa Neptune. Ngunit naniniwala ang mga siyentipiko na ang init mula sa loob ng planeta at ang mabilis na pag-ikot nito ay may mahalagang papel. Hindi tulad ng Earth, kung saan ang sikat ng araw ang pangunahing dahilan ng mga pattern ng panahon, ang Neptune ay malayong malayo sa araw at tumatanggap lamang ng kaunting enerhiya mula dito. Kaya, ang panahon sa Neptune ay pinaniniwalaang pangunahing sanhi ng mga proseso sa loob nito, na ginagawa itong isang kawili-wiling paksa para sa mga siyentipiko na nag-aaral ng atmosfera. Sa ilalim ng magulong atmosfera ng Neptune ay isang misteryosong loob na binubuo ng isang mabatong core na napapalibutan ng isang malaking mantle na gawa sa yelo. Bagamat pinag-aaralan pa rin ang eksaktong komposisyon at istruktura ng core ng Neptune, pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na ito ay katulad ng core ng Earth, na pangunahing gawa sa iron at nickel. Ngunit di tulad ng lusaw na outer core ng Earth, ang core ng Neptune ay inaasahang solid dahil sa matinding pressure. Nakapapalibot sa core ay ang mantle, isang lugar na may napakataas na pressure at temperatura. Binubuo ito pangunahin ng tubig, ammonia at methane ices. Ang mantle na ito ay hindi isang solidong layer ng yelo. Sa halip, ito ay isang napakainit at likidong layer, parang slushy. Ang matinding pressure at temperatura sa mantle ay lumilikha ng yelo na may kakaibang katangian, ibang-iba sa yelo na nakikita natin sa Earth. Ang pagbabago mula sa atmosfera patungo sa loob ng Neptune ay unti-unti, walang malinaw na hangganan sa pagitan ng dalawa. Habang papalalim tayo sa Neptune, ang pressure at temperatura ay tumataas ng husto na nagiging sanhi ng pagbabago ng mga gas sa atmosfera sa isang supercritical fluid state. Sa estadong ito, ang pagkakaiba ng gas at likido ay nagiging malabo, na lumilikha ng kakaibang kapaligiran na humamon sa ating tradisyonal na pag-unawa sa mga estado ng matter. Ang pag-aaral sa loob ng Neptune ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa pagbuo at ebolusyon ng mga higanteng planeta. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa komposisyon at istruktura ng Neptune, maaring ma-reconstruct ng mga siyentipiko ang proseso kung paano nabuo ang mga higanteng mundong ito bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas.
Bukod dito, ang pag-unawa sa kung paano kumikilos ang matter sa matinding kondisyon sa loob ng Neptune ay may implikasyon hindi lamang sa planetary science, kundi pati na rin sa mga larangan tulad ng material science at condensed matter physics. Salamat sa panonood, mag-subscribe at mag-like. Mahal ko kayo.